Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin for today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Pagod ka na ba sa kakagawa mo ng mabuti? Na tila ba kahit anong gawin mong mga pagsisikap, pagtulong, pagiging generosity, ay walang nakaka-appreciate nito? Na tila ba wala na mga epekto sa buhay mo? At uh, parang uh, mas uh, nakikita mo pa yung masamang tao na umaasenso sa iyong uh, paligid. So marami po sa ating ganyan na even sa trabaho, pagod tayo. Sa negosyo, napapagod tayo. Sa pamilya, sa mga kamag-anak, o sa mismong talagang trabaho mo. Na tila ba'y paulit-ulit lang at walang uh, nangyayaring maganda. Pero siyempre kailangan po ay huwag kang titigil. Bakit kailangan huwag kang tumigil sa kabila ng parang hindi mo nararamdaman na may magandang na nangyayari sa buhay mo? Sabi sa Galatia chapter six verse nine, kaya't huwag tayong mapagod at sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. So ibig sabihin, uh, tuloy lang po natin ng mga kapatid. Tuloy lang po natin yung uh, paggawa ng mabuti. Uh, hindi man halos natin na uh, nararamdaman ngayon, di ba? Eh, hayaan lang po natin, sabi doon sa binasa natin, aani din tayo sa takdang panahon. Kahit nga itong nag, uh, mismo nagsulat nito, itong si San Pablo, no? Dumanas din po ng matitinding paghihirap. Ay, kinulong siya, kahit uh, wala siyang kasalanan, uh, natuklaw ng ahas, nagutom siya, pinalo siya ng maraming beses, at uh, nilait-lait siya, at marami pa, marami pa mga hindi magagandang ginawa sa kanya. Subalit, hindi siya sumuko. Nagtuloy-tuloy siya sa kanyang misyon dahil alam niya na darating ang araw ay kanyang aanihin ang kanyang ginawang pagsasakripisyo at kabutihan para sa Diyos. So, ganoon din po tayo, no, kahit uh, minsan nakakasawa na, ano, na tumulong, uh, parang inaabuso na tayo, uh, yung mga kasama natin sa trabaho, puro na lang din illegal ang ginagawa, nagkakaroon sila ng maraming pera, ikaw lagi ka pa rin salat, lagi ka pa rin kulang sa maraming bagay, lalo na sa Uh, sa financial, hayaan mo lang po. Patuloy ka lang gumawa ng uh, mabuti. Dahil uh, baka, baka sa, sa pagtigil mo, hindi mo pala alam, isang kembot na lang, nandyan na po yung pagpapala, no? Nandyan na yung uh, ibibigay sa iyo ng Diyos na kanyang regalo. At maliban siyempre sa physical po na pagpapala sa habang tayo ay nabubuhay, kung patuloy po tayong gumawa ng mabuti, eh darating yung araw, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan, no? Hindi po kasi kagaya ng uh, pag gumagawa ka ng masama, di ba? Pag gumagawa ka ng masama, uh, minsan nakakarma ka, may magandang hindi, hindi magandang nangyayari sa'yo, alam mo dahil may kasalanan ka. Pero pag gumawa ka ng mabuti, uh, mahirap man siyang intindihin na tila ba wala nang nangyayari, hayaan mo lang po. Tuloy lang po sa pagiging mabait, sa pagserbisyo, magiging, uh, pagiging generous, alam po ni Lord yan, no? Uh, kahit hindi mo ipakita sa buong mundo, kasi ang mundo natin ngayon, uh, kung tu- yung mga iba kung tumulong, no? Naka-social media, naka-photo op, naka-video, lahat pinapakita para lang purihin ng Diyos, ang uh, mga tao, no? Para lang siya purihin dahil sa kanyang ginawa. Pero kung hindi tayo susuko, no? Lahat po ng ginagawa natin, ang Diyos po ang nagpupuri sa atin. May sukli pa yan balang araw. Importante ay huwag po tayong uh, susuko. Patuloy tayo sa ating buhay kahit nakikita natin na, na parang nag-iisa na lang tayong tumutulong, nag-iisa na lang tayong gumagawa ng mabuti, tuloy mo lang. No, kasama po yan sa sakripisyo natin. Ang importante dyan, alam na alam mo, darating yung araw ay meron kong pagpapalang nakalaan sa iyo. Yan po ang ating ilagay sa ating puso't isipan, no, mga kapatid sa pananampalataya, na tuloy-tuloy po tayo gumawa ng mabuti, may nakakakita man, mas maganda kung wala po, dahil ang gaganti sa atin ay ang ating amang nasa langit. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, pinansyal at kalusugan, sabayin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang mga kapatid namin may karamdaman. Lalo na po ang, ang uh, tita namin, uh, si Tita Mila, na patuloy na makarecover sa kanyang kalakasan. I-bless niyo rin po ang kanyang asawa na si Tito Rolly na patuloy na gumagabay sa kanya at uh, maasikaso sa kanyang uh, pagpapagaling. Lahat po, Lord, ng may mga karamdaman, ipuhin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin niyo po ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa pamilyang minsan napapagod na, sa away bati, sa gulo ng pamilya, Sa hindi pagkakasundo, sa kulang sa pasensya, hipuin niyo po kanilang puso na maging mapagkumbaba at higit sa lahat ay mapagpatawad at mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po sa financial, Lord, na kailangan, kailangan namin lahat, lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala. Ultimo pambili ng isang kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung papaano nila iraraos ang kanilang pamilya. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para mai-provide namin ang pangangailangan ng bawat pamilya namin. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God first po.